Ang talaga namang mga gahaman sa kapangyarihan. Ngayon po ang sasalawlain ng ating saliging batas. Mantakin nyo para sa one hundred pesos.
Magandang araw mga kababayan, at tinawag ni Spox Harry Roque na gahaman itong mga kongresista na nagpapapirma ng People's Initiative para sa Charter Change para ma-amend ang ating nineteen eighty-seven Constitution na binabayaran ng isang daan up to sampung libo umano ah, para sa mga pipirma. Ang problema, ang pagkakaalam ng ating mga kababayan ay para ito sa ayuda. Nako, hindi nila alam pala na ito ay para sa pag-amend ng ating nineteen eighty-seven Constitution. Dahil ang kanilang sinasabi, ito ay para sa ayuda ng A X at Tupad. Nako po, mga senador nakialam na at dapat na umano imbestigahan, at palagay ko eh alam naman natin kung sino ang sumusulong ng People's Initiative. So sino? 'Di ba? Ay, <laughs>
Mga mga gahaman sa kapangyarihan. Ngayon po ang sasalawlain ng ating saliging batas. Mantakin nyo para sa one hundred pesos. Gusto nilang babuyin ang isang pamamaraan na nagbibigay lakas sa taong bayan, nag-i-institutionalize ng people power. Pero mapapahiya po kayo dahil ang taong bayan, kukunin ng one hundred pesos ninyo, walang pakialam sa inyong mga uh, ninanais na magkaroon pa ng mas malaking at mas marawak pang kapangyarihan. Kayo po ay hagupitin ng galit ng taong bayan dahil iniinsulto po ang taong bayan kung akalain nyo ay yung pinakasagradong batas sa ating bayan at saligang batas ay maamendahan para lang po masuportahan ang yun nga po, no, paghahangad ng isang tao sa kapangyarihan na hindi niya makuha diretso sa taong bayan. Mabibigo po kayo at makikita nyo kung anong tunay na anyo ng Pilipino pag sobra na, talagang lalaban na. Ang hindi ko lang maintindihan, again, Mister President P B B M, naku po, ang Speaker of the House, nananatiling Speaker dahil sa inyong suporta.
Nako po mga kababayan po natin, hindi lang po natin alam yung nasa likod nito eh. Baka alam din, ano? Baka nga lang, hindi rin naman tayo sigurado, baka nga lang alam din ng ating Pangulo ito. Eh, kung tutuusin kasi mga kababayan po natin, sino ba ah, ang sumusulong ng um, pag-amend ng ating Philippine Constitution? So, alangan gagalaw sila na hindi alam ng ating Pangulo. Nako po, eh, alam naman natin na coordinated itong si Martin Romualdez sa ating Pangulo. Ito analysis lang mga kababayan po natin. Uh, o gumagalaw itong mga kaalyado ni Martin Romualdez. Sabihin natin hindi niya alam. Pero sino ah, yung uh, gumagawa nito? Sino yung pangalawa uh, or second of command sa House of Representatives? Pwede kaya siya ang gumawa na hindi alam ni Martin, na hindi alam ng ating Pangulo? Naku po, talagang dapat imbestigahan para malaman po natin. Dahil ito ay malinaw ha, na paglabag sa karapatan ng tao na bumoto, ha, na malaman din ang katotohanan. Bakit nila kailangan pumirma? Anong purpose? Hindi yung sabihin mo para sa ayuda.
Huwag niyo naman pong payagan na babuyin ang ating mga proseso na nakasaad sa ating saligang batas. Tama po yan. May karapatan ng lahat na magsabi, magbigay ng suhestyon kung paano babaguhin ang saligang batas. Pero una-una, huwag naman po sa mga pamamaraan na sinasalawla yung ating mga institusyon. Mantakin mo, People's Initiative, naging Congressional Initiative, at saka hindi pa yan. Constitutional Amendment for sale. Hindi pa ba sapat na napakadami ng mga politiko na binibili kanila mga posisyon? Pati ba naman yung pagbabago sa saligang batas, eh bibilhin sa taong bayan? Nako mga taong bayan, panahon na po para magalit. Sobra na po. Yung mga ginawa nila, pagtanggal sa budget ng Vice President, yung pag, uh, um, lilitis sa ating dating Presidente, sa ating V P sa I C C, siguro po lahat yan ay mga issue lang ng politika. Pero pagdating po sa saligang batas, sagrado na po yan. Huwag naman pati yan eh sasalawlain. Ang tanong, sino nga ba ho ang gumagastos para dito sa initiative nito? Eh hindi pa nga po malinaw kung bakit ang Kongreso ay merong liquidation by certification na talaga naman pong sadyang sila lang sa lahat ng branch of government ang may ganyang
Hindi kaya galing yan, <laughs> mga kababayan po natin, sa extraordinary expenses. Malay po natin. Kasi imagine mo, uh, ilan ba uh, ang uh, twelve percent ng uh, total na botante sa ating bansa. Tapos kung makukuha mo yan, ita times mo lang sa one hundred. Oh, sige, minimum one hundred. So palagay ko bilyones ang aabutin yan, mga kababayan po natin. 'Di ba? Saan galing ang pondo na yan? Alangan galing sa bulsa ng nag-initiate nitong People's Initiative. So malamang galing din yan sa pondo ng taong bayan. Ako po.
polisiya. Ngayon, ito na naman ang People's Initiative na nagmumula sa Kongreso na alam nating napakamahal. Mantakin nyo, anong twelve percent ng sixty-five million registered voters? Sige nga, mathematician. Ang ten percent ay six million. Dagdagan pa ng zero point five, that will be nine million. nine million votes ang kinakailangan natin. twelve percent kada distrito. Kung mamibigay sila ng one hundred pesos each, magkano yon? ninety million na yon doon sa, sa pamimigay lang na tag uh, one hundred pesos.
nine, nine billion kung dadagdagan mo ng dalawang zero kung ita-times mo ng one hundred.
Ah, ganun ba? nine billion! O saan na naman galing po yung nine billion? Alam niyo ba kagabi? Prime time, nanonood ako ng balita. Abay, may advertisement, may advertisement na para sa charter change.
Oo nga.
Oo nga, ano ba yan? Sino nagbayad niyan? Mm. Dapat po alamin po yan ng M T R C B.
Dahil hindi ko po alam kung yan ay pinapayagan, nagagastusan para sa charter change at hindi nagpapakilala kung sino ang nasa likod nito. Baka mamaya eh, pera na naman ng taong bayan yan. O ako, magtatanong ako, pera ba ng taong bayan yan? Dahil yan po ang tanong din ng isang kongresista. Bakit nyo gagamitin ang pera ng taong bayan para isulong ang inyong gahaman sa kapangyarihan? Mahiya kayo. Terrible na ang ginagawa nyo. Sobra na. Mantakin mo, pati T V ad meron na ngayon. Akala nyo naman, mabibili ang utak ng Pilipino? Akala nyo, gagong Pilipino? Hindi po. Lalong magagalit ang mga Pilipino niyan dahil iniinsulto nyo ang kanilang katalinuhan. Saka nakakita na constitutional amendment, eh para mawala ng boses ang Senado. Eh kaya nga nandyan po ang Senado dahil alam ng mga gumawa ng ating saligang batas, hindi lang ngayon, kundi yung mga panahon pa ng kopong-popong doon sa Amerika kung saan natin ginaya ang sistema ng kanilang um, gobyerno na may dalawang uh, kamara ang Kongreso. Alam nila na kapag lokal na mga opisyal, eh siyempre, ang interest nila yung mga lokal na issue gaya ng mga project sa kanilang distrito. Pero kinakailangan magkaroon ng ilan na merong mas malawak na paningin na kinakailangan ang ting- tingnan talaga ay pang-nasyonal na interes. At yan po ang Senado. Mantakin nyo ang charter change. Eh kung paano lang mababago ang saligang batas. At dinamay pa ang presidente. Ng presidente o di naman daw kaya ang Speaker of the House. Eh paano naman si Senate President? Bakit nyo binaliwala si Senate President? At siyempre, bakit voting jointly ang gusto ninyo? Dahil you have the tyranny of numbers in the House. Alam niyo sa falsification of documents, nakala, nakasaad sa jurisprudence ng ating hukuman, kung sino ang nakinabang sa forgery, siya ay presumed na responsable sa forgery. Eh dito po, bagamat ito ay hindi forgery, kung sino ang nakikinabang doon sa charter change for sale, sila talaga ang presumed na nasa likod niyan.
<laughs> Alam na. <laughs>
Ay sino ang na, nasa likod niyan? Eh di yung mga miyembro ng Kongreso na makikinabang kung hindi na kinakailangan bumoto ang Senado sa kahit anong proposed na pagbabago sa saligang batas. Masyado na po iniinsulto ang intelihensya ng taong bayan. Itigil na po yan. Nakakasuka na po kayo sa inyong pagiging gahaman sa kapangyarihan. Garapal na po yan! Sinasalaw
So grabe ano mga kababayan po natin ang kanilang uh, ginagawa ngayon ano. So parang baliwala na lang itong Senado na kung tutuusin mas mataas itong katungkulan ng ating mga senador. Dahil ang ating senador na twenty-four mga kababayan po natin, sila ay national na binuto ng taong bayan. Eh, ito per district lang ito kongresista eh. Although marami sila, marami ang kanilang uh, presentation. Pero malaki naman ang sakop ng mga senador. Pero sa ngayon, eh, gusto nilang ma-abolish ata itong mga senador po natin. Ah, kasi ang mangyayari, uh, vote jointly. So, buboto sila sa kabuuan. So, kung ilan, three-fourth, uh, one, three-fourth ata yung kailangan na boto para manalo kung ano yung kanilang uh, pinopropose na amendment. So ibig sabihin, dahil twenty-four lang talaga itong mga senador, mga kababayan po natin, eh wala silang puwersa. Kahit bumoto pa sila lahat kontra sa pag-amend nitong ating konstitusyon, eh yung kalaban nila mahigit three hundred, di ba? Wala silang magagawa. Kaya ito mga kababayan po natin, palagay ko, ngayong nagsisimula pa lang itong People's Initiative, eh dapat kontrahin na ng mga senador. Ah? Yung mga senador na maiingay po natin dyan, dapat simula na nilang kontrahin yan dahil posibleng mabaliwala sila at maabulis itong uh, Senado kapag natuloy itong plano ah, ng uh, Kamara. O sino bang namumuna dyan? Si House Speaker Martin Romualdez. Eh, posibleng siya rin ang nagpapasimuno nito. Hindi nga natin alam, mga kababayan po natin. Pero sakaling siya ang namumuno, eh, nako, napakalaking uh, question mark po yan para sa atin lahat, mga kababayan po natin. Eh, lalong-lalo na pagdating naman sa mga survey, eh, wala naman siyang uh, tsansa na manalo kung sakaling tatakbo itong Pangulo. Mas malakas pa nga itong si Raffy Tulfo ngayon, di ba? Si Vice President Sara ay bagsak na bagsak, lugmok na lugmok dahil sa kanilang ginagawang paninira. Pero kahit papano, ah, ay umaangat pa rin ito sa mga survey. Kahit sa latest survey nga, eh, sa mga top performing uh, ahensya ng ating gobyerno, o yung mga matataas na opisyal ng ating gobyerno, eh, siya pa rin yung nangunguna, mga kababayan po natin. At si Martin ang pinakakulilat. So posible ang paraang ito ang kanilang gagawin. Ah, siyempre, kung masusunod yung kanilang amendment, magkaroon ng Prime Minister, eh matik, sino pa ba yung kanilang pagbubutuhan? Eh di yung kanilang leader din ang kanilang pinakaboss. So alam na natin, mga kababayan po natin. Kaya palagay ko dapat umaksyon na ang ilang uh, opisyal ng ating gobyerno na matitino. Uh, andyan, nagsalita na si Lagman, nagsalita na itong si uh, Pulong. Sa Senado, nagpahiwatig na itong Senator Imee Marcos at itong si Senator Jinggoy Estrada. Kaya abangan po natin, sigurado lalaki pa ang isyong ito. Lalo na mga kababayan po natin, ay mukhang dawit din ang uh, L G Us kasi ang, ang mga kapitan, sila rin yung nagpapakalat ng perma, itong mga mayor, kasi sila yung binagsakan umano ng uh, pondo uh, para gamitin sa one hundred kada signature. Kaya abangan po natin yung ating mga update patungkol sa isyong ito, mga kababayan po natin. Analysis, opinion, huwag kalimutan mag-follow, mag-subscribe sa ating social media platform, at para sa inyong saloobin at komento, huwag kalimutan mag-iwan sa ating comment section. Maraming salamat at hanggang sa muli, mga kababayan po natin.